Maaga na naman nga akong ginising ngayon ng aking asawa. Dahil nga sa Mother's Day ngayon, meron daw siya sa aking sorpresa. Naku naman at nakikisali-sali na naman itong si Kiro. Hindi rin talaga papayag na hindi makalambing at makabati ngayong umaga eh. Etong maligalig na ito rin naman talaga ang dahilan kung bakit tayo nagiging mommy. For mom ba? For mom. Dahil nga sa nakarinig ako ng sorpresa, ay agad na rin naman akong naggayak. Eto nga't niligpit ko muna ang aming hinigaan para naman pagbalik mamaya ay wala nang ligpitin. O, trivia muna tayo. Itong kumot na ito, gamit na ito ng mister ko nung siya'y binata pa. Kaya ay butas-butas na rin. Sabi nga nitong mister ko, kami daw ay magkakape sa labas. Medyo kinabahan na naman nga ako. Dahil nung huling yaya niya sa akin na kumain sa labas, literal na sa labas lang din naman kami talaga ng bahay kumain. Pero ngayon nga ay napaniwala niya naman ako. Ayan nga't may palinis-linis pa naman ang loko ng kanyang motor. Isasama na naman nga namin si Kiro kaya kinuha ko na ang kanyang carrier. This time, hindi ko na siya hinayaang magtatakbo at pinabuhat ko na siya agad kay Clyde. Heto't umalis na rin naman kami agad dahil sasaglit lang naman kami dahil ngayon nga ay araw na naman ng linggo. Habang nasa biyahe nga kami, ang sabi nitong aking mister ay dumaan muna kami sa bakery at bibili kami ng pandesal. Eh di napaisip na naman ako, sabi ko sa kanya, bakit wala bang tindang pastries doon? Ang sagot niya naman nga sa akin ay wala dahil coffee on wheels lang naman daw yun. O diba, naichika ko pa talaga sa inyo yung pinag-usapan namin. Pero alam nyo, sa totoo lang, medyo nagtataka rin talaga ako dito eh. Parang balak na naman ata nitong magsawsaw ng pandesal sa kape. Pero ganun pa man at nagtataka ako, nagtiwala pa rin naman ako. Mahal ko eh. Isa pa nga sa dumagdag sa isipin ko, itong daan ng tinatahak namin. Aba, ang bayan eh doon sa kabila, parang padaang kalikasan na ata ito. Pero sabi nga ng mister ko na yung bagong bukas na coffee shop ay dun banda sa taas ng daang kalikasan. Nako, hinayaan ko na lang. Buti talaga maganda rin yung daan. O habang pinapasyal ko nga muna kayo dito sa daang kalikasan, meron lang akong isi-share sa inyo. Alam nyo, kokonti pa lang naman din talaga yung followers ko dito sa Facebook. At kakaumpisa lang din naman namin gumawa ng mga ganitong content o ganitong mga video. Pero sobrang nakakataba talaga ng puso yung mga taong sumusuporta. One time, merong nag-message sa akin. Ang sabi niya, natutuwa raw siya sa mga video na ginagawa namin ng asawa ko.
Alam nyo, sa mga simpleng bagay na yon, sobra talagang tumataba ang puso ko. Yung tipong naa-appreciate ka ng ibang tao. Kaya naman kahit na nakakapagod ang mag-isip at gumawa ng mga bagong content, ay mas lalong gusto kong magpursige na gumawa ng mga quality content para sa inyo. Shout out po, Pastora Rachel. Maraming salamat po talaga sa inyong suporta. Shout out din pala sa aking Mama Linda na halos everyday na lang kung i-share ang aking mga video. I love you, Ma. Ipagpatuloy mo lang yan. Nalilibang-libang na nga ako sa pagsa-sightseeing dito sa Daang Kalikasan nang sabihin ng aking asawa na malapit na kami. Kaya nga lang ay wala pa rin naman akong masightsee na coffee shop dito. Nako, parang nabogos na naman ata ako nitong aking mister. Maya-maya pa nga ay huminto na rin kami dito sa gilid. Nako, eto na nga bang sinasabi ko? Parang nakikinita-kinita ko na nga yung mangyayari. Biruin mo, ginising niya ako ng five thirty para dito magkape. Aba, at may baon pa talagang kumot. Hindi niya talaga ito pinaghandaan, promise. Akala ko talaga kape na sa kapita mo. Scam lang pala. Kidding aside, alam ko naman na hindi kayo naniniwala na hindi ko alam na dito kami pupunta. At kung sakaling hindi rin naman talaga ako aware na dito kami pupunta, hindi pa rin naman ako madidisappoint. Kasi hello, sobrang ganda kaya dito sa Daang Kalikasan. Imagine, nagkakape ka tapos ganyan yung makikita mo. At bago nga rin kami makarating dito sa pinagpwestuhan namin, madami na rin kaming nadaanan na nagkakape dito sa Daang Kalikasan. Kaya nito, nagbaon din lang naman sila ng mga kape at ng kanilang kakainin. Maganda din kasi talaga ang view dito at malamig pa rin naman kahit na papano. O diba, saka na muna kami magkakapitamo. Sa ngayon, dito muna kami sa kopi ko. Sulit na sulit nga talaga ang paggising sa umaga. Kita nyo naman, sobrang ganda talaga ng view dito. Sa totoo nga lang ay mas na-enjoy ko pa talaga yung pagkakape namin dito. Nagkaroon pa nga kami ng quality time na mag-asawa. Siguro kung kumain nga kami sa labas ay hindi magiging ganito yung outcome. Na-experience mo na ba minsan na meron kang plinano sa buhay mo pero hindi nangyari? O kaya naman may mga bagay na nangyayari sa buhay mo na hindi mo maunawaan. Alam mo kasi may mga bagay na hindi inaalaw ang Panginoon, lalo't kung alam niya na hindi ito sa'yo makakabuti. At minsan naman, may mga pangyayari sa buhay mo na pinahihintulutan niya para mas patatagin ka pa. Parang ang hirap intindihin, no? Pero sabi nga niya sa Romans eight twenty-eight, And we know that God causes everything to work together for the good of those who love God and are called according to His purpose for them. Ibig sabihin, lahat ng pinagdadaanan mo ngayon ay may purpose kung bakit mo yan pinagdadaanan. Kaya naman, isangguni mo sa Panginoon ang lahat ng pagpaplano mo sa buhay. Dahil wala naman siyang ibang hinangad kundi ang mapabuti ka. Sabi nga niya sa favorite verse ko, ang Jeremiah twenty-nine eleven, "For I know the plans I have for you, says the Lord, plans to prosper you and not to harm you, plans to give you hope and the future." Kaya naman paulit-ulit kong sinasabi na magtiwala ka lang sa Diyos. O diba, meron tayong pa-life lesson, hindi lang puro chikahan. Gaya niya ng sarap ng buhay, palakad-lakad lang. Tapos bigla kang susumpungin ng kalokohan. O diba, ang saya-saya. Pinaglaro na nga din muna namin dito si Kiro para hindi na mamerwisyo mamaya ng manok. Wala din naman gaanong nadaang sasakyan talaga dito dahil hindi pa naman tapos itong daang kalikasan. Mukha rin namang na-enjoy niya pero hindi tayo sure na hindi pa rin siya mangangagat ng manok mamaya. O ayan nga, at feel na feel niya ang pagiging backride niya. May palipad-lipad pa nga din ng hair. O taray, anong shampoo mo dyan? At napadaan din nga kami dito sa bilihan ng mami, kaya naisipan na rin naming bumili para naman din sa aming nanay. O para hindi lang puro gala, may pasalubong din. forty pesos nga ang isang order at hindi ka na rin naman malulugi dahil marami din naman talaga siyang laman. Eto nga at nang magkaabutan ng bayad ay umuwi na rin kami agad dahil alas siyete na rin at kailangang gumayak para makapagsimba pa naman tayo. Sabi nga nito ni Mister ay ibibideo niya rin. O sige, bahala ka kako at trip mo naman yan. Eto nga at nang makauwi ay agad niya na rin iniabot kay nanay yung mami. Nang istorbo pa talaga, kita niya namang naglilinis ng kuko si nanay eh. O eh dahil sa gustong gusto niya nga rin, eh di ikaw na rin ang mag-video habang kumakain. Maraming salamat po ulit sa panonood. Hanggang sa muli!